Magaling sana, pero
Maganda sana, pero,
Honor student, pero.
Talentado, pero.
sayang daw ang lahi. Ganito ninyo kami pinalaki. Sa pero.
pero na ang ibig sabihin, takot na di kami sapat.
Pero na ang katumbas, panghusga't panunutya.
Pero na batayan, mga pamantayang kayo rin ay di maabot.
Oo, bakla ako. At magaling ako. Walang pero.
Oo, tomboy ako at maayos ang asal ko. Walang pero.
Oo, trans ako. At hindi sayang ang lahi ko. Walang pero.
Sana bukas, iba na ang tingin niyo sa amin.
Sana bukas, wala nang pero.
Para masabi ko na.
Bakla ako at may batas na magpoprotekta sa akin.
Tomboy ako at may karapatang magmahal ng malaya.
Trans man ako at iginagalang ninyo ang pagkatao ko.
Trans woman ako at malaya akong maging ako.
Para masabi nating lahat, L G B T Q I A plus man o straight, pantay-pantay tayo ng karapatan. Walang pero.